So mayong gabi mga idol no. So nataron din no sa ka, balay ni uh, Kapitan uh, Oscar Dudong Bukol kasamtangan kapitan sa uh, tres di Mayo no nga matod pa nga karong gabi una gipusil diri sa yang panimalay samtang siya nag live so ato nakita no ayo mga supporter medyo dagandagan ang mga tao nga nanganhi karon no tungod sa maong panghitabo no so kita nakapunta ron dire aron na uh, atong kuanon kay kita po da nakita ra na to no tungod sa yang live so nanakaron nga atong mga kapulisan no, uh, atong mga investigator So nga mabtikon ko, so nataron rin no kas kasamtangan sayang uh, panimalay kung di kini, uh, mga, mga so, pa, na hitabo kining mga aksidente. So matud pa karon na ini mga orasan wala na si kapitan Oscar Dodong Bukod panimalay tungod kay gidala na kini uh, sa Maong Hospital. So kasamtang kininyo nakita mao ni ang uh, pinuyanan ni Kapus Cardurong Bukulo kundi yung tagagabi makita na to siya nga nag-live nga idol. Huwag ka uh, naragi kordon ng atubangan sa uh, Maong Balay mga idol. Tungod kaya uh, nanadri mga kapulisan mo nga mga ang um, uh, kapulisan sa Digo City kung asa nag-investiga mga idol so ilang ikuwan dun uh, asa lapit yun mismo no hindi daw nagtira sa gawas mga idol eh kasamtangan nga atong kapitan diri diri na siya daga live. Da no. O nya kini panimalay diri cyclone lang open lang no. So diyan na siya daga live atong makita no. Daga gabi kung asa. So mo karon ah uh, e, na nga tong mga kapulisan kung di na sila nag-imbestiga no sa mga panghitabo. So atong nakita um, uh, bayo na mga katauhan nya na karon no. nga uh, ni ani jud mismo sa panimala ni Cap Oscar do nung bukol no kasamtangan kapitan dere sa uh, Tres de Mayo Digo City kung um, uh, din nakabalay balu aja nato no nga uh, tumud unsa ka init karon nang uh, ilang mga isyu dere sa uh, Digo City ni. so uh, karon daghan pa mga tao mga idol nga nagabot-abot no daring dapita so ang ato mga kapulisan na nada mga idol la uh, investiga na sila no so ni ang panimalay ni Kapuskar Gardo dong <laughs> bukol ya nato siya makitan permi mag live mga idol no so atang atang na ni sa lain pang update no uh, about aning uh, tabo, karong gabi una nakalit trapod kayo no so mao na niyang uh, kasamtangan lang sa nato nga update mga idol no so atangatang -atang lang ta kay karon uh, na napa mga kapulisan nga naginvestiga sa mao panghitabo so atangatang -atang lang dayon ni mga idol no kun say update ta next so mao jud ni ang atong uh, karon nga, nga karong gabii na samtang nag si kapuskar turong bukol kalit lang kini nga gipusil diri sulod sa iyang panimalay